Hello guys! What's up and good evening guys! Mapagpalang gabi po sa lahat-lahat, no? So, ngayong gabi guys, may papasilip akong mga mutya ni Pearl of the Orient sa gabing ito. Okay, shout out na lang sa lahat-lahat nating mga kaibigan dyan. At advance Merry Christmas, oh. No, bukas eh, Noche Buena na. <laughs> Kumusta po kayong lahat po dyan guys? I hope that you are doing fine tonight, no? Sa lahat nating mga kaibigan abroad, hello. Anumang oras sa inyo dyan, ay binabati ko po kayo, no? I extending my greetings to you there. I hope and I pray that you are still all right there. No? Sana ay masaya pa rin kayo sa pagsaulog ng ating incoming na celebration ng Christmas season natin. Okay, so good evening mula dito sa kay Pearl of the Orient. No? Sa lahat nating mga bago pa lamang na mga kaibigan dyan. Don't forget guys to subscribe and click the notification bell kung nais nyo pong masundan ngayon si Pearl of the Orient, no? Sa bawat upload videos natin o di kaya live streaming natin, ho. Okay, so shout out na lang from Luzon, Visayas at Mindanao. Nanonood po kay Pearl of the Orient. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa channel ni Pearl of the Orient. Hindi po tayo nakapag-live guys dahil may pinuntahan ako, no? At medyo late na tayo nakauwi. So habol pa rin tayo guys, no, sa pagpapakilala at paghahandog ng mga hiyas natin, no, sa araw po ngayon ng Lunes. Ayan. Dated po ngayon ng December 23. Ayan, okay. So, kumusta Luzon, Visayas at Mindanao sa lahat ng mga tagapagsubaybay ni Pearl of the Orient dyan. Okay, good evening po, no? Mapagpalang gabi po sa inyong lahat. So ngayon guys, papasilip ko mga mutya ni Pearl of the Orient ngayon. Atin pong ipapakita sa inyo itong mga hiyas na nandito ngayon sa aking mesa. <laughs> Okay. So, pakita ko sa inyo ngayon guys, no? Itong mga mutya natin. Okay, so kung nais nyo po, tawag po kayo guys sa 09977994244. Yan po yung aking number guys, no? Kung nais nyo pong magkaroon at tagapangalaga ng mga mutya natin, ho. Okay, bilang ating gabay, no, sa bawat araw nating mga ginagawa, gayon na rin sa proteksyon natin, no, sa ating mga buhay-buhay siyempre, sapagkat narito tayo sa ano guys, no, sa mundo na walang kasiguruhan. Ay nagpapasalamat tayo sa ating inang kalikasan, no, na tayo po hinandugan ng mga mutya, no, sa tulong na rin at pag ano na sa atin ng ating gabay. Okay, isang abyan ni Pearl of the Orient na atin pong naging kaibigan mula sa kalikasan sa ibang ibayo. Kaya ito ngayon guys ang nahandog po sa atin. Ay sana'y inyong magustuhan, ano?
<laughs> Okay, so pakilala natin una sa lahat, ano bang meron ngayon, di ba? Ayan, ayan mga mutya natin ngayon sa aking mesa guys, okay? So, mga magagandang hiyas. Ito guys, pakita ko sa inyo. Ito yung mutya ng pusa, no? Ito yung mutya ng kuring mundo kung tinatawag, no? O tinatawag nating pusang gubat. Okay? So ito ang mga mutya na matitindi, matitikas na mga hiyas. Tawag po kayo guys sa 09977994244 sa lahat nating mga kaibigan na nagnanais ng mga mutya ni Pearl of the Orient. Okay, tawag po kayo, no? Sa ating mga solid na mga kaibigan dyan. Okay, paki-screenshot at send po sa aking messenger account, no? Kung bago ka pa lamang sa akin din, mga kaibigan, no? Tawag po kayo, usap tayo mga kapatid, no? Okay, so ito po papakilala ko sa inyo guys, isang matulis na uring mutya, no? Isang matulis na mutya. Ngunit kung titingnan natin ang aura guys, may tinatagong lakas ito. Ayan. Okay, yan po ay may tinatagong lakas na nag-aalab na bertud ng tinatawag nating pusa, no? Yan po ang tinatawag may talim ng isang mabangis at mabalasik na bertud ng isang pusa. Tingnan natin mga kaibigan. Okay, so pinagkalooban tayo ng dalawang hiyas na ito. Titingnan natin mga kapatid, mga kaibigan. So isang matindi at talagang malakas ang hiyas ito, no? Ayan, pinagkaloob po sa atin. So meron tayong dalawa, isang talim na isa. Okay, kilala natin. Silaw guys, ano? Ayan din. Dalawang hiyas ng pusa. Okay, isang bertud na malakas sa depensa. Okay, mula sa itim na mga mahika. Okay, mga gawa ng itim na mahika. Ayan, no? Isang nakakatindig balahibong aura ng pusa mga kaibigan. Okay? So, sa magnanais po ng ating pong mga mutya na ito, okay, tawag lang po kayo sa aking numero. Ayan. Yan ang hiyas ng ating mabalasik, okay, na mutya. Okay, nagtataglay siya ng lakas, okay, ng proteksyon sa ating katawan. Nagbibigay lakas din sa ating katawan, no, sa mga kaibigan nating nagnanais po, no, ng extra lakas sa katawan. Ayan, bibigay talino, no, at sa mga Kaibigan na natin, no? Mahirap magdesisyon sa buhay. Ayan, umaagapay po ito para po tayo ay gabayan, no, sa magandang desisyon sa buhay natin. Ayan. At nagbibigay ito ng isang swerte o mapanghalinang bertud, no, lalong-lalo na sa tinatawag nating pananalapi. Okay? Nagtataboy rin ito guys ng mga masasamang mga espiritu, no? O di kaya mapanggambalang mga lamang lupa. Okay? Pagkat hawak natin ng isang hiyas ng gubat na mabagsik at mabalasik. Okay, meron po tayong dalawa nito mga kaibigan, dalawang mutya ng pusa. Ayan, matitibay, malalakas at talagang mababagsik. Ayan, tabi natin ho yan, oh. Yan. Meron din tayong mutya dito guys ng salsagan. Ayan. Yan ang hiyas ng salsagan. Ayan, may butas pa yan dyan, oh, parang may mata. Okay? Yan ang mutya ng kabal na may taglay lakas ng proteksyon kabal, pangkunat sa katawan. May lakas din itong tagalilong, tagabulag, no? Ayan, at isang maswerteng mutya para sa atin. Ayan. Okay? Isang hiyas ng admuran o tinatawag nating salsagan na bato. Ayan. Kaya malakas na aura, pangkatawang depensa, <clears throat> gano'n na rin, no? Sa tinatawag nating pampaswerte sa pamumuhay natin mga kapatid. Okay, so magnanais lang, paki-ano lang tayo guys, tawagan nyo po ako, no? Sayang naman, baka mapunta sa iba. Ito na yung pagkakataon ninyo, no? Na mapasa inyo itong isang hiyas ng ating salsaga. Napakatibay guys. Titignan yung maigi. Kakaibang lakas at bertud ng isang salsagan. Okay, ayan po. Pinagkalooban rin tayo guys dito. Tingnan yung maigi. Yan. Isang engkantong palaka. Napakaganda. Napakagandang engkantong palaka guys. Yan o. Isang mutya ng cute na cute na palaka. Tingnan nyo maigi guys. Medyo madilim. Teka. Pakita natin ang kanyang detalye ng mutya na ito. Ayan. Yan. Isang mutya ng palaka. Okay? Ayan mga kapatid. Ang palaka ay isang gabay para tayo ay swertehin sa pamumuhay. Ayan, mabisa at magaling ito, mga kapatid, sa larangan ng pananalapi. Isang kakaibang hiyas ng palaka. Ayan, o. Tingnan nyo maigi guys. Nako, saan kayo makahagilap ng ganyang uring hiyas, mga kapatid? Napakatikas talaga. Ayan. Isang bertod ng palaka. Ayan. Isang palaka na naging bato. Ayan siya. Okay. Para siyang palakang palay. Ano? Pero isang napakaswerteng hiyas ng palaka, mga kaibigan. Tingnan nyo maigi. Yan. No? Isang palaka na naging bato. Ayan. Okay. Ito lang tayo guys dahil masilaw yung ano natin. Ayan. Yan. At meron din tayong mutya ng isang napakatindi, napakakilabot na mutya. Ito ang mutya guys ng bunga ng kasoy. O yung bunga o buto ng kasoy, mga kaibigan. Isang buto na labas sa kanyang bunga. Kaya napakakilabot. Oy, yan. Okay. Ayan ang mutya ng kasoy. Ayan. Mutya yan ng kasoy, mga kaibigan. Napakatindi. Nako, nakakilabot na aura. Ayan o. Ang mutya ng kasoy ay mabisa sa sinasabi nilang sugal. Yan. May taglay na dalang proteksyon sa katawan natin mula sa mga palipad hangin, paninigal po. Okay? Kung tayo man ay natatamaan ng spiritual na mga karamdaman, so ang kasoy po ay napakainam na itangan sa sarili natin, no? Para tayo po ay magkaroon ng kagalingan sa katawan. Ayan po ang mutya ng kasoy. Ang kasoy din ay nagbibigay po sa atin ng haba ng ating buhay. O ayan. Longevity of life, kumbaga, no? Ito rin ay nagbibigay sa atin ng karunungan. Ayan. Binibigyan tayo nito ng talino o pamakapag-isip sa desisyon ng pamumuhay. Yan po ang kanyang taglay na gabay para sa ating buhay. Yan ang bertud ng kasoy, no? Sinasabing mapanghalina rin ito sa pananalapi at mapang-akit na bertud, no? Na sinasabi nating mapanggayuma o pinapataas niya nito ang ating karisma.
Okay? Ayan, karismang tao. Kaya maganda si ito sa pamumuhay, sa trabaho, no? Sa pag apply natin mo doon sa ibang bansa, maganda rin ito, no? So, yan. Sapagkat siya ay may lakas na panghalina ang mutya ng kasoy. Okay? Tinataas niya nito ang ating kumpiyansa at ating karisma bilang tao, maglakas sa aurahang tao. Nagpapalakas sa aura ng isang tao. Yan po ang bunga ng kasoy. Napakaganda. Malakas na aura, guys, ang ating mapapansin po dyan sa mutya ng kasoy. Okay. At saka ito, tingnan natin guys, itong maliit na napakatindi. Ayan. Tingnan nyo maigi. Tingnan nyo maigi guys. Napakaliwanag. Ang kanyang puwitan ay parang ginto na kumikinang. Ayan. Tingnan nyo maigi guys. Ayan. Ito ang mutya o reyna ng mga alitaptap. Ayan. Yan ang reyna ng alitaptap. Napakainam at napakaswerte. Yan guys. Oh. Tingnan nyo maigi. Yan. Nag-iilaw ang lakas ng isang alitaptap. Tingnan nyo guys. Yan. Ang reyna ng isang alitaptap. Hawak natin mga kapatid. Yan. Napakalakas sa liwanag. Grabe ang ganda guys. Grabe ang tindi at lakas ng kanyang bertud. Oh. So, mainam siya sa mga negosyo. No? Sa mga negosyo, kung balak nyo magkaroon ng mga business, ang reyna ng alitaptap ay nakakatulong panghatak ng mga customer, pang-akit, no? Okay? Ayan. Alam naman natin ang mga espiritu ng mga alitaptap, no? Sila po ay nagkakaumpukan at nagbibigay liwanag, no? At madaling mapapansin yung mga business natin. Yan. Ayan po yung taglay na lakas na rin ito. Pagka may mga lakad tayo, so siya po ay nakakatulong, okay, para po maihatid po tayo, no, sa ating paroroonan. Ayan po ang lakas na alitaptap. Okay ba? Ayun, mga kaibigan, ano? Yan, ang ating mga mutya. At saka isa ito guys, ito.
Ang hiyas ng ating mariposa. Yan, o isang paru-paro. Ang mutya ng isang mariposa o isang mutya ng alibangbang, no? Napakaganda. Yan. Titingnan natin ang mga bawat detalye ng mga mutya natin, mga kaibigan. Ayan. Napakaganda. Wow. Grabe. Wala akong masabi guys sa isang mutya na ito. Isang mutya na tinatawag nating mariposa. Yan. Isang mutya ng isang paru-paro, kumbaga. Napakaganda. Napakagandang hiyas ang ipinagkaloob sa atin ng ating mutya ng paru-paro. Okay. So that's all for tonight guys, no? Naway sana'y magustuhan ninyo yung mga mutya na ipinapakilala natin sa inyo. Ayan, itong mga mababagsik na mga talim ng gubat. Ayan. Ito naman ang bertud ng prutas o tinatawag nating kasoy. Ito ang reyna ng alitaptap. Ayan. Napaka-cute. Maliit, pero tingnan nyo itong puwit guys. Grabing liwanag ang dala niyan. Okay, isang hiyas yan. O isang mutya ng palakang palay. Ayan. Isang mutya ng palakang palay. Napakaganda. Grabe guys ang kalikasan. Gabay ni Pearl of the Orient. Saka itong alibangbang. Kakaiba ang aura nito guys. Grabe. Makita mo ito sa personal, kikilabutan po tayo sa lakas ng alibangbang natin. Okay. Saka itong bertud ng ating salsagan. Okay. So yun guys, no? Yung ating mga mutya for this night, no? Okay, sa magnanais lang, tawag po kayo sa 09977994244. Okay, ayan po yung number po natin ng inyo pong tawagan at usap po tayo, no? Mas maganda tawagan nyo ako guys, no? Okay, usap po tayo. Okay, so yan lamang po at advance Merry Christmas, no? And Happy Noche Buena tomorrow. <laughs> Okay, so nakahanda na bang lahat guys, ano, for our celebration for tomorrow? At thank you rin sa lahat nating mga kaibigang patuloy na nagtitiwala, no, sa ating channel at patuloy na kumukuha ng mga mutya natin mula dyan sa labas ng bansa at dito rin sa atin. Okay, so yun lamang po mga kapatid, mga kaibigan, upload muna tayo. At baka maybe tomorrow, magkaroon po tayo ng live streaming. Okay, so kita nyo na yung mga details ng mga mutya natin guys. Ano pang hinihintay nyo? Ito na yung pagkakataon ninyo.
No? Na mahawakan ang mga nakakilabot at napaka-enchanted na mga bagay hawak ni Pearl of the Orient para sa inyo, mga kaibigan. Okay? Tawag kayo sa inyong paglilimos nito kung nais niyo po. Bye-bye for now, guys. No? See you tomorrow. And Merry Christmas and advance Happy New Year to everyone. May the joyful celebration ay mapasa atin. Bye-bye for now, guys. God bless everyone. God bless po. Bye-bye.